Newsline.
At sa puntong ito, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan, napatay ng mga rumesponding pulis ang dalawang sospektang pagbabaril nito ang isang barangay hall sa Meycauayan, Bulacan na nagresulta naman ng pagkasawi ng isang tauhan ng barangay. Ang karagdagang detalye sa report ihahatid ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Ace, dead on the spot ang isang barangay tanod na senior citizen habang sugatan naman ng isa pang individual matapos paulanan ng mga bala ang barangay hall ng Barangay Bahay Pare sa Meycauayan, Bulacan nitong Sabado ng gabi. Kinilala ang nasawing biktima na si Rodolfo Santiago. Ayon kay Meycauayan City Police Chief of Operations, Police Captain Jaisel Calvario, nagpapatrolya, nagpapatrolya sila sa lugar kaya natimbrihan sila at kaagad rumusponde sa barangay hall. Naabutan pa ng mga pulis na pinagbabaril ng mga sospek ang barangay hall. Saka sila sunod binaril kaya gumanti na rin ng putok ang mga pulis na ikinamatay ng dalawang gunman. Hindi bababa sa labing-anim na basyo ng bala ang narecover ng mga pulis. Ayon kay Meycauayan City Mayor Henry Villarica, makikipag-ugnayan sila sa mga pulis upang bumalangkas ng plano para hindi na maulit ang krimen. Makatatanggap ng ayuda ang naulilang pamilya ng biktima at binigyang at bibigyang pagkilala ang nasawing barangay tanod kasama ang mga responding pulis. Bibi, oh, binigyan din pa ni Barangay o Bahay Pare Barangay Chairman Joel Bernardino na nagkataon na sila ang kanilang mga C C T V camera kung kaya't hindi na-record ang krimen. Dagdag pa ng punong barangay, nakakatakot ang ganitong krimen na nangyari sa kanila. Sa ngayon, blanko ang barangay hall at mga pulis kung sino ang mastermind at ano ang motibo ng krimen, bagay na iniimbestigahan na. Christopher Tirambulo, Newsline.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newsline.